So, ngayon is dumating yung parcel ko. It's, magkano siya? Hindi ko alam kung magkano siya eh. Pero buksan natin kung ano mga to. Pero may isa pa akong parcel na hinihintay. Unahin muna natin to, no? Pero huwag natin punitin yung plastic. Baka kasi hindi, ay! Saka kasi hindi siya yung laman. Pwede siyang ibalik. Eh, ano to? Ah! Buksan natin. Yan. Ito yung epekto po ng ano, ng sale ng Lazada. Or Shopee yata. Sale pala ng Shopee. Sorry. Oh. Oh. Yung tempered ng cellphone ko. Kasi yung cellphone ko po is kinakagat ng mga aso. So, nagbumili ako ulit ng isa. Try natin siya kung maganda siya. Maganda ba yung tempered na to? Hmm, buksan natin. Siyempre, buksan natin kung ano yung laman sa loob. Tapos, meron siyang wet na wipes tsaka dry. This one po, oh. Tsaka, ito na po siya. Ito po siya yung harapan. Pero wala siyang butas sa gitna yung camera ko. Tapos, meron siyang, ano ba ang tawag dito? Anti-explosion tempered glass din po siya, guys. Tsaka, screen protector na rin. Yan. So, pwede kayong bumili sa kay Mobius. Shopee ko lang siya binili kamura. Spark Go. Then, sunod is yung pangalawang parcel. Um, alam ko kung ano to. Ay, paganda. Mga guys. Ito po. Ito po is yung Miss Chong. Isang set na po siya. Ayan, epekto din po siya ng sale. Okay. Pag sale, ala, sige. Sale, pangalan ng panay deliver dito. Buksan natin.
Actually, guys, itatry ko lang siya because nakikita ko kasi siya sa mga TikTok. Maganda siya daw. Pero iwan ko lang kung kaya siya kasi ano, hindi kaya ng mukha ko kapag masyadong matapang yung ano niya. So, bumili ako ng Miss Chong Essential Renovation, Re- Rejuvenation Set. So, buksan natin. Hinihintay ko kayo to. Dumating na to kahapon, guys. Kaso wala lang ako dito sa bahay kasi wala akong pambayad. So, bumalik lang siya. Meron siyang cream. Ito po yung cream niya. Tapos, meron po siyang, ah, meron siyang rejuvenated cream. This is panggabi yata. This is panggabi. Tapos ito yung sunblock niya. Yan. Pero parang, yeah, sunblock. Tapos ito yung toner niya, guys. Hydrating toner. Try ko siya kung kaya siya ng... Tapos yan. Sabi kasi nila nagpapatanggal. Kasi dati wala na yung kaso lang hindi ko hiyan yung mga ginagamit ko. So, tapos meron siyang Kojic soap. Mm. Bago ka maglagay ng ganto, tsaka sunblock or ano, night cream, magsabon-sabon muna pag may time. Ito muna po. Tapos, kung hindi na naman po siya atang alam gamitin is meron po siyang instruction sa likod na pwede nyo pong gawin how to use this. Yan po. Kita nyo po ba? Hindi. Pero, first time ko po siyang gamitin na. Try natin, syempre. Bago nyo po i-try, syempre try po nang nag-ano, nang nag, ano nito. Try natin kapag, tapos maging okay po siya sa sakin, perfect na perfect. Okay. So guys, that's for today. Thank you po.